Dear Ate H, bigay ka naman ate ng mga bagay na nakaka-turn off sa isang tao. Okay, my dear sender. Ito ang limang bagay o gawain na maaaring makakapagpa-turn off sa isang tao. Una, yung taong walang respeto sa iba, lalo na sa boundaries ng kapwa nila. Yon, yon. Sobrang nakaka-turn off talaga yon. Matuto kang rumespeto para irespeto ka din ng iba. Pangalawa, pagiging sobrang maingay. Cute naman minsan ang maging talkative, pero kapag nasobrahan ay hindi na rin maganda. Pangatlo, walang personal hygiene. Napaka-basic lang nito. Sino bang gustong sumama sa mabaho, di ba? Actually, hindi naman kailangang mahal bodily maintenance mo eh. Kasi sa panahon ngayon, naiintindihan nating maraming mas mahahalagang bagay na dapat i-priority unahin at bilhin. Pero ma-appreciate ng sobra ng mga tao sa paligid mo ang simpleng pagtutoothbrush at paglalagay ng tawas sa kilikili mo. Tsaka paliligo na rin sa araw-araw para mapanatiling malinis ang katawan mo. Pang-apat, kawalan ng ambisyon o pangarap. Hindi ba't mas maganda yung nakaka-inspire tayo sa iba dahil nagra-radiate ang positive energy at perseverance na meron tayo sa pag-abot natin ng ating mga pangarap sa buhay? Paano mo magagawa yon kung wala kang kaplano-plano sa buhay mo? At panglima, pagiging masyadong insecure, lalo na sa success ng iba. Galaw-galaw din kasi, at hindi puro pagmamarites ang atupagin mo para may maipagmalaki ka rin. Hindi yung nakaabang ka na lang lagi na parang C C T V sa buhay ng ibang tao, tapos magagalit ka kapag nakikita mong nagtatagumpay sila. Ang mas mainam pa'y gawing inspirasyon ang success stories ng iba para pagbutihan mo rin lalo sa sarili mong buhay. Yan lamang at sana ay may napulot kayo sa akin mula sa videong ito.